Kung ang alam mo sa pagyaman ay mag-ipon ng tigpiso hanggang tumanda ka, kailangan mong pakinggan ito. Sabi ni M J DeMarco sa librong The Millionaire Fastlane, mali ang tinuro sa atin. Ang siyam to negatibo lima grind, ang retirement plan sa edad animnapu't lima. At ang dahan-dahang ipon ay hindi garantiya ng kalayaan. Meron pang mas mabilis na daan, ang tinatawag na Fastlane. Hindi ito shortcut, kundi ibang mindset, paano ka lilipat mula sidewalk, sa slow lane, at sa huli papunta sa fast lane ang tunay na yaman. Ang sidewalk ay para sa mga taong laging kapos. Paycheck to paycheck, bili dito, bili doon, zero ipon. Umaasa sa loto, sa tsamba, o sa utang. Pero tandaan, hope is not strategy. Ang sidewalk ay daan na walang direksyon. Isang emergency lang, bagsak agad ang lahat. Ang slow lane naman ang tinuturo ng lipunan, mag-aral, magtrabaho apat na years, mag-ipon ng isa zero porsyento. At maghintay hanggang animnapu't lima para mag-retire. Sounds safe, di ba? Pero hindi, kasi hindi mo hawak ang oras. Pwedeng bumagsak ang stock market, tumaas ang inflation, o magbago ang buhay bigla. Masama pa, delayed ang pangarap mo. Bakit mo pahihintayin ang pagtanda bago mabuhay ng totoo? Ang fast lane ang daan ng tunay na milyonaryo. Hindi ito tungkol sa pagtatrabaho ng mas mahaba, kundi sa pagbuo ng sistema na kumikita kahit natutulog ka. Ang sikreto, magtayo ng negosyo na lumulutas ng problema, nagsiserve ng tao. At pwedeng mag-scale. Think Amazon, Facebook, o Grab habang natutulog ang founder. Kumikita pa rin sila. Ang fast lane ay hindi tsamba. Ito ay tungkol sa leverage, execution, at value creation. May lima utos si M J para sa fast lane businesses. Control, ikaw ang may hawak ng sistema. Entry, kapag madali pasukin, sobrang dami ng kalaban. Need, solve real problem, hindi lang passion mo. Time, build something na kikita kahit wala ka. Scale, dapat kaya mong mag-serve ng libo o milyon, hindi lang ilang tao. Sundin mo ito at pasok ka sa fast lane. Pero tandaan, hindi lang pera ang yaman. Ang tunay na kayamanan ay freedom. Freedom na pumili kung paano ka mabubuhay, sino ang kasama mo, at anong impact ang gagawin mo. Ang sidewalk ay bitag, ang slow lane ay delay, pero ang fast lane ay nagbibigay ng choices. Hindi tungkol sa pagtanda bago sumaya, kundi tungkol sa paglikha ng value ngayon. At sa kalayaan na mabuhay ng buo.